Hello guys! Kumusta? Ngayon ay gagawa tayo ng cheesy hotdog roll. Pero bago yan, sa mga hindi pa po nakasubscribe, beke naman! At ito ang mga ingredients na kailangan natin. Hotdog, cheese, breadcrumbs, eggs, at ang loaf breads. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, umpisa na natin! Nagpainit lang ako ng mantika dito sa ating kawali. Ngayon, pag mainit na, nilagay ko na lahat ng hotdog. Para bago natin i-roll sa tinapay yung hotdog, maluto na ang hotdog. Ngayon, pag luto na, iset aside na natin para madrain lahat ng mga sobrang mantika. Ngayon naman ay ifa-flatten natin yung loaf bread natin. Gumamit lang ako dito ng baso kasi wala kaming rolling pin, pang mayaman yon, di namin afford. Ifa-flatten lang natin just to make sure na flat na flat talaga siya. Ito na yung kinalabasan niya. Then, pag na-flatten na, ready na yung hotdog natin, ilagay na yung cheese, then i-roll. Then, i-fix lang natin gamit ang toothpick. Kita nyo naman, fix na fix yan para hindi bumuka habang piniprito. Ngayon, ito na yung kinalabasan. Gumawa ako dyan ng 8 piraso. Tapos, kumuha lang ako ng mangkok, then 2 itlog. Actually, 3 ang ginamit ko dyan kasi nabitin pa ako. Ngayon, hindi ko lang na-videohan pero naglagay ako dyan ng asin para may lasa din yung itlog natin, yung coating natin. Ngayon, after nyan, i-roll lang natin sa itlog. Then, ilalagay sa breadcrumbs. Bale, yung breadcrumbs ang magpapalutong ng ginagawa natin. Additional sarap na rin, syempre. Then, ito na yung kinalabasan. Bongga, ang ganda. So, yun, nagpainit lang uli ako ng mantika. Then, inumpisan ko na siyang prito sa unang side. Ngayon, mabilis lang maluto. As in, wag niyong iiwanan. Mabilis lang talaga siya maluto. Siguro yung unang side, mga 2 minutes lang. 1 minute nga lang siguro. Luto na. Mabilis lang talaga. Tapos, ayun, niluto ko na rin yung second batch. At yun, inumpisan ko lang ang hanguin lahat. Please, wag niyong kalimutang tanggalin yung toothpick bago iserve. At ito na, handa na ang ating cheesy hotdog roll. Napakasarap. Yun lang. Salamat po sa inyong panonood. Bye!